Nakatry na ba kayong magkain-kain sa tabing baybayin ng masasarap na pagkaing dagat dito sa isla namin? Kaya tara, samahan nyo kaming magkain, mabusog sa aming pagkain. What's up sa inyo guys, for today's video ay titibawin namin itong pukot na tinambong namin kasama ng kasamahan ko kanina sa pagtaan ng tambong dito sa tabing hunasan at baybayin namin sa napakagandang isla namin. At sa mansyon ko na rin. As you can see, nagsorbe na rin ang kasama ko na may dalang baruto na nasa malayo dito sa tinaan namin. Itong anak ko ay nagsorbe na rin sa mga isda sa pukot. At ngayon, relax muna kami sa ilalim ng mansyon namin. At may dumating na rin na manugukay sa pukot namin. Sa puntong ito, andito na ang kasama ko nagsurvey kanina sa pukot namin. At ito rin pala ang master namin. Dito muna kami maghintay sa itaas ng mansyon ko. Mga feeling gwapo pa raw itong manugukay sa tambong namin. Dito muna kami maghintay habang nag-aantay pa kami na maghunas sa tinambungan na titibawin namin dito. As you can see, si Don Roland ay maninibaw rin pala ng tambong namin. At ngayon, todo naog na rin kami sa mansyon ko para magtibaw na kami sa pukot. Ang iba ay manugok dito. Patungo na rin ako sa pukot namin sa puntong ito. May latab na isda ang nakita ko sa pukot namin at meron ding dalawang bugaong na isda. At ngayon nagduslak rin si R R samantalang nag-ibot ang anak ko ng isda na guno dito. May mga kabataan rin na nanugok sa tambong namin at yan na ang huli niya at may lukot pang kasama. As you can see, gidaginot pa talaga ng anak ko ang tikong na nagburot-burot dito. At ito na ang tikong na nagburot-burot dito. At ngayon may isda na po na kinuha sa pukot ng anak ko. Din patungo na po siya sa pukot para kukunin ulit itong guno na tumuwoy sa pukot. At sa puntong ito, nagsurvey na po ditong anak ko at may sibad-sibad na isda na tinanggal niya dito. Sa puntong ito, may isda na sibad-sibad ang nakita ko. Kinuha ko at tatanggalin ko sila isa-isa dito. Sobrang mabusisi talaga ang pagkuha nito dahil magagmay-gagmay ito. As you can see, patuloy pa rin ako sa pagkuha ng isda na ito at ngayon nagbaktas-baktas na po ako at nagsurvey sa pukot kung may tumuwoy dito. Sa puntong ito, may pata na isda ang tinanggal ng anak ko at ito na yung pata na isda. At ngayon may tinanggal din siyang pata pa rin na isda. As you can see, meron ding crab na kadalasan niluluto ni Kamangyan sa vlog niya, kaso yun ay kulay pula at malaki pa. Sa puntong ito, hinipos na ni Dodong ang pukot at dali-dali na rin siya dito. Nagsugat pala silang dalawa ni Aljon sa paghipos ng pukot. Tinaan namin kanina sa tabing baybayin dito sa isla namin. Papalapit na rin ang dalawa sa pagguman sa paghipos ng pukot namin. And finally, may isdang bugaong pa ang nakuha nila dito. Din binutang na dayon niya sa silupin ito. Dinalian na rin nila ang paghipos nito. As you can see guys, ito na pala ang nakuha naming isda. Medyo konti lang pero okay na yan. At ngayon, tulong-tulong na rin sila sa paglilinis ng isda dito at may lukot pa ito. At sa puntong ito, binutang na ng anak ko ang isda isa-isa sa kaldero. Dinaglinis rin si Dudong ng lukot dito, nakikilawin namin. At ngayon, patungo rin si Aljun dahil maghatid siya ng lukot na nakuha niya, nakikilawin namin. Si Iprok din ay nagpasurang-surang sa akin sa pangunguot niya ng maliit na pamuntaha.
Bising-busy talaga si Dudong sa paglinis ng lukot namin. As you can see guys, binutangan ni Dudong ng ahos ang lulutuing pinaksiw namin. Nilagyan na rin ng toyo, oil, suka, kunting tubig, bitsin at asin. Siyempre, binutangan na rin namin ito ng sili para lumami talaga ang pinaksiw na lulutuin namin. At sa puntong ito, tinak na rin itong pinaksiw at habang niluluto pa ito ay naghiwa-hiwa muna si Dudong ng bombay para sa kinilaw namin. Binutangan niya ito ng suka, bitsin, asin at ibinida na rin ang guno na kinilaw namin. Hindi lang sinagol ni Dudong ang kinilaw na guno dahil kusog daw kumain ito ng itats. Pero wala akong paki kung kakain ito ng itats dahil paborito ko ito. At ngayon, pinusa-pusa na ni Dudong ang maraming sili para lulugwa talaga ang butbot namin. As you can see, inukay-ukay niya na ito dito. And finally, nag-aso-aso na ang pinaksiw dahil luto na ito. At yun, sobrang malami-lami talaga lahat ng aming pagkain at sinimulan na rin namin ang aming pagkain-kain dito. Sobrang nalamian talaga ako sa pagkain ko ngayon dito dahil sa sari-saring ulam namin. Tamang sipag lang talaga sa tabing baybayin namin ay makakain ka talaga ng masarap na pagkain sa isla namin dahil madaghan-daghan talaga ang pagkain sa dagat namin. At habang nagkain pa kami ay magsha-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Cleofe Abansado Villasenor at Neng Dino Campos Risumadero from Barcelona. Sa sinong gustong magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo para ma-notice ko at ma-shoutout dito. At hanggang dito na lang tayo sa video namin. Sana nasarapan kayo sa aming pagkain at kung nasarapan kayo, huwag kalimutan mag-subscribe, follow, like, comment at share na rin para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.